Duday, ito tignan mo, oh.
Oh.
Paano niya kaya pagdudugtong-dugtungin yan? Parang napakahirap, no?
Oo nga.
Oh.
Ito kasi apat.
Ayun, oh, tinatry-try niya. Oh, dalawa lang yan, oh. Paano ko kaya eka to pagdudugtungin?
Oo nga.
Feeling mo ba pagdudugtong niya yan?
Hindi.
Ang mahirap kasi yan. Pero tingnan natin kung makakaya niya, guys. Kasi kung ako, hindi ko kaya yan.
Kahit ako, papagawa na lang ako.
Oh.
Hindi na yung pipilitin pa.
Ayan, oh, bubutasin niya sa gitna.
Ay, naku, wala
Okay, so dalawa lang yan. Eh, tatlo yung pagdudugtungin niya. Dalawa lang. Okay, pero tingnan natin kung paano niya gagawin to.
Hindi niya na yung magagawa.
Magaganda naman yung equipment niya eh. Baka magawa niya, pero feeling ko hindi.
Oo nga. Hindi niya talaga magagawa
Mahirap yan, boss. Ayan, ipapolish niya. Okay.
Polish? Polish.
Parang mamarkahan niya. Markang bungo.
<laughs> Grabe naman sa bungo.
Markang bungo. So ayan guys, kapag nagawa niya to, like and follow, tas i-share niyo na yung video. Ayun oh, tingnan mo may nakauka.
Ay!
Uy!
Uy!
Parang ano ah. Okay. Tingnan natin. So yung dalawang paganon lang ginamit niya kasi kanina may paganon pang-apat eh, tsaka may tatlong paganon, no? Hindi niya ginamit yun, dalawa lang. Tapos dinugtungan niya lang ng isang straight. Okay, very good. <laughs> So ayan, binablower niya, papalambutin, tapos ipapasok niya dun yan. Ay, hindi, nakalabas siguro yan. Oo, di ba? Nakapalabas yan. Uy! <laughs> Ano ka? Baka? Kasi didikit niya yan.
Baka?
Didikit niya yan.
Siyempre, paano niya magagawa yan kung hindi niya ididikit?
Ay, kaya nga niya ididikit eh, para magawa niya eh. Tapos, syempre, kailangan niyang, ano yun? Styro! Styro yan.
Lakas ng trip mo po.
Hindi, pang ano, pang dikit. Oh, pwede pala yun?
Hindi yan pwede.
Ayun oh, nagagawa niya eh. Ayun oh. Ay, hindi, baka hindi na lang. Natutunaw oh. Oh, tapos nilagyan ng tawas.
Tawas ba yun?
<laughs>
Kailangan mo yan, nananapak yung kilikili mo.
Hindi, wow. Ayan na. Ay, nakabukas pa rin yung tubig. Nagsasayang siya ng water.
Water bottle.
Ayun oh, nagsasayang siya ng water ah. Okay ah.
Kuya, wag niyo pong sayangin ang tubig. Baka po ang sayangin niyo po yung oras ko na
Ah! Ay, di sakto. Siya nga. <laughs> Hindi, ay, ano, ganun na lang eka. Oh. Hindi sakto. Hindi magaling to. <laughs> Hindi sakto yung gawain eh. Kala ko naman.
Ha?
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 Sakto pala.
Hindi.
Kasi inaano mo siya eh. Magaling talaga siya. O, Kaya niya talaga.
Hindi. Kawawa naman siya. Inaano mo, binabash mo eh.
Oo nga, hindi, galing nga niya. Oh. Oh, sabi sa'yo magagawa niya eh.
Ako yung nagsabi.
Ay, ikaw ba? Oh, sige, grade na lang natin siya. Ayun, oh, hindi daw yun yung gagamitin. O, hindi din daw yan. Ganun lang, yung dalawa lang. Okay, very good ka. Ang grade ko sa'yo, 10, kasi malupit ka. Ikaw?
Ako 9 lang, medyo nakakabwisit eh.
Oo, kasi nagsasayang siya ng tubig, no? 9 lang. <laughs>